Ayan, happy blessed, blessed Sunday guys sa ating lahat. Ayan, magandang gabi, magandang tanghali sa saan man tayo ngayon guys. No, maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel guys, no. At tayo'y nariyo. So, ako po ay nagpapasalamat, buong puso kong pinapasalamatan ang mga dumadaan sa live ko na kahit na busy tayo, mayroon pa rin sumusuporta sa aking live. Kanina guys, naka 4,000 views ako. So, nag-green na rin ang aking dashboard. Sana ma-hit ko na yung 4,000 WH ko. Konti na lang, nasa 400 na lang po. So, maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aking live guys. Kahit busy ako sa trabaho, andyan pa rin kayo na nakasuporta sa akin. Very thankful po ako kasi nandyan kayong lahat. Ayan. Babawi po ako. Basta mag-iwan lang po kayo ng bakas at yayakapin ko din po kayo. Panigurado, panigurado po, bibigyan ko rin kayo ng extra bananas. So, ayan guys. Ayan lang guys. Maraming salamat. Huwag nyo nang pansinin ang aking airport kasi alam nyo na mas mayaman talaga ako sa noo. Landingan. May sarili akong landingan. So, yan lang po yung aking <laughs> yung pagmamalaki yung aking noo. Pero po sa pera wala. <laughs> Walang forever, walang <laughs> ayan lang yung mapagmamalaki ko yung noo ko. So ayan guys, blessed Sunday everyone, and sana po enjoy, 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 enjoy lang tayo. Ayan, di ba? So wag nating masyadong stressin yung ating sarili kung para talaga sa atin, para sa atin, di ba? Kung ang YT ay para sa atin, para sa atin, parang mag-asawa lang yan o magjowa guys. Kung kayo talaga ang tinadhana, kayo talaga yan. Pero kung hindi, pasensya na lang tayo at hindi tayo. <laughs> O, di ba? Maraming salamat sa sumusuporta sa akin guys. Yun lang po. And God bless. Tayo ay naghihintay ng pagkain. Alam nyo naman, sa likod ko mayroon dyan mata. Ayan. Kung nakikita nyo yung mata na sa likod ko guys, yan lang. Nag-iingat ako sa sobra-sobra yung pag-iingat ko guys. Kaya minsan nyo lang akong makita sa aking live. Ginagamit ko ibang proseso, ibang live screencast yun. Kaya yung mga niluluto ko, yun lang po yung nila-live ko kasi busy-busy talaga ako sa amo ko guys. So pasensya na po talaga kayo. Shout out. Ito na po yung pangmalakasang shout out sa inyong lahat. Maraming salamat and God bless guys. Mag-iwan lang po kayo ng Comment, like and share po. Maraming salamat and God bless. See you around. This is Ghiem Vlog nagsasabing maraming salamat and God bless. Huwag po tayong magdamot, guys. Tingnan nyo ako. Ang bahay ko umaangat araw-araw. Dahil po pag may pera ako, nag-share din po ako ng blessing. So, kung mayroon po tayo, siyempre hindi naman po tayo pwedeng magdamot sa kanila. Kahit di po ako makapag member buwan-buwan or every week, at least guys, sinusuportan ko naman yung mga ibang content creator na mga friendship natin. Kaya guys, umaangat yung bahay ko dahil may mga ayuda yung mga yan, yung mga namemberan ko. O, diba? Thank you so much and God bless. Yahoo!